Bakit naisip mong manggang mukbang natin ngayon, Mi? Glili ka ba?
Hindi.
So, magli? <laughs> What's up sa inyo guys? Hello, welcome back again sa aming YouTube channel. At kung bago pa lamang kuya sa aming YouTube channel ay huwag nyo nang kalimutan na mag-subscribe and click the bell button para hindi nyo makalimutan ang mga susunod na naming i-upload na video na mukbang kagaya nito. For today's video guys, ang kakainin po natin ay meron po kami rito yung inihandang bagoong.
Tadaan!
Meron po kami ritong asin. At meron po kami ritong mangga. Sabay-sabay na tayo maglaway. Huwag na nating patagalin to. Kumain na tayo. Ang aking unang subo ay para sa inyo, mga viewers. Ikaw, Mi. Para kanino ang iyong unang subo? Mm. Ayos yung kasama ko ngayon, hindi hindi naman Inglesera to eh.
<laughs> Tagatawa lang ako.
Ayaw daw ni Luther ngayon sumama ng vlog ng mukbang.
He don't like mangga.
Mm. Bago kami kanina magsimula, may tumawag sa amin. Shoutout sa inyo. Pag pinanood nyo to, alam nyo na kung sino kayo.
Shout out, shout out daw.
Shoutout sa pamilyang
Santos.
Pamilya Santos. Tumawag sa akin. Comment down below kung kilala nyo yun.
Sisiw pala.
Ha? Itong mangga na to, hindi namin to binili. Kasi wala na kaming pera. Baka sabihin ng ibang tao, ay pamukbang-mukbang pa kami. Pandemic na nga, pamukbang-mukbang pa. Hindi namin, hindi, hindi ko to binili. Kasi nung bumagyo,
Namulot.
mm,
Namulot kami sa bakuran.
may backyard kasi kaming mangga. Backyard. Yes.
Social.
Doon sa labas.
Hindi siya maasim. Sarap. Sarap. Sarap.
Parang ako. Sarap. <laughs>
Mm.
Bakit naisip mong manggang mukbang natin ngayon, Mi? Glili ka ba?
Hindi.
So, magli? <laughs>
<laughs> Visit ka. <laughs> Ah, bago.
Mm. Mm. Pero S P G ka? Hindi ko naman kasama yung bata. Magkasama si Mika. Mm. Sarap ng mangga, oh. With laman.
Comment down below, guys, kung may mga gusto pa kayong ipa ipalamon sa akin. Wag lang yung asawa ko.
<laughs>
Bawal yan. Ah, sarap. Ah.
Ano bang mangga yan?
Mangga sa bakuran.
Hindi. Pi- piko. <laughs> Manggang piko. Ah, hindi. Manggang kalabaw.
Yung kumakain, mukhang kalabaw.
Kaya mo. <laughs> Comment down kung mukha siyang kalabaw. <laughs> Konti lang pala eh.
Ah. Sarap ni. Ah. <laughs>
<laughs> Pil na pil.
Ang sarap ng mangga na to. Pulot lang namin sa labas eh.
Matamis siya.
Napulot mo siya hilaw. Diba? Tapos pinahinog na natin. Ay, pinamaniba.
Parang ikaw dati, hilaw.
Ngayon, ano na ba?
Maasim. <laughs>
<laughs> Visit ka? Masarap naman.
Ah.
<laughs>
Sarap. Ah. Siya yung lagi naghanda ng mga una naming minumukbang.
Oo, kaya may sahod na ako dito. Ano ko dito eh, production team.
Kailan mo gustong ibigay yung sahod ko sa'yo? Ngayong gabi.
Pag totoong sumahod na.
Sarap! Ah.
Walang kaasim-asim.
Sarap nitong mangga na to. Para siyang si ano.
Ano?
<laughs> Para siyang si habang pinapanood, sumasarap.
Ano?
Yung asawa ng action star. Sino yun?
Bawal sabihin.
Ganda palang ikaw kasama ko sa mukbang eh.
Bakit?
Ha?
Bakit? Hindi nag-English.
Hindi. S P G pwede. <clears throat> Next time, kami namang apat. Kasi yung anak namin, yung babae, iyakin kasi yun eh. Mahirap mag-edit.
Lagi namin siya tuloy pinapatulog bago kami magmukbang.
Hmm.
Bale, next time, ano naman, family mukbang naman. Ano kaya magandang ano?
Oo. Family mukbang. Sunod nun, ano, compound mukbang. Sunod nun, barangay mukbang na. Magpapakain ako sa barangay. Iisa-isahin ko yung bahay nila. Kainin niyo ako.
<laughs>
Imukbang niyo ako. <laughs> Basic.
Sila na mukbang ulit.
Uh, Oh. Sana ay nag-enjoy kayo sa video namin na ito, sa mukbang, na, sa mukbang namin na ito. At kung nag-enjoy kayo, huwag nyo nang kalilimutan na mag-subscribe and click the bell button para hindi mo makalimutan pa ang mga susunod pa namin i-upload na video kagaya nito. Yon, bago ka mag-skip, bago ka umalis dito sa video ko nito, eh sana nag-subscribe ka na. Salamat! Bye! Siyempre, hindi namin makakalimutan mag-shoutout. Huh. Shoutout nga pala sa'yo. Ang tindi ng mga, mga nanood sa akin, sa atin dito nung last na mukbang namin ni Luther. Mga teacher. Kay Teacher Ronaline, yun, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Uh, shoutout sa'yo.
Yon, shoutout din po sa inyo, Sir Romel de la Vega.
Hi, sir. Hi, sir. Good afternoon, sir.
Thank you po sa pan...
Ah, pwede din kayong mag-subscribe dito sa aking mga ninong at ninang. May YouTube channel din sila, sila Ray Jan T V. Dagdagan natin yung subscriber nila na si Ninong Ry Guapo T V. Siyempre sa kapatid ko na si Ate Winnie Reyes Lestrado Reyes K, di ba? Yon. Shoutout sa inyo lahat.
Pa-shoutout sa'yo, par, Melissa, Ana Rosa, ka, Mary Ann. <laughs> Hello.